Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Good morning, good afternoon, and good evening po. Ngayon, araw po ng ating day off. Kaya pupunta po tayo sa ating uh, plano na pupunta uli sa magpapa-pedicure, magpa-foot spa. Kasi every end of the month ako nagpapalinis ng kuko, pedicure sa paa ko at saka nagpapa-foot spa. Ito po ang aking uh, habits every end of the month pag na-receive ang sweldo. <laughs> Para naman matikman natin ang ating sweldo yan. At ito na ngayon ang aking pagbisihan muna kung paano ko gagawin ang aking buhok. Kasi dito mainit. Ngayon dito kailangan ayoko maglugay kasi pawisan kasi ako. Kaya yun, inaayos ko yung buhok ko. Hindi ko alam kung ano, kung paano ko uh, uh, ipupusod ba. Kaya makikita yo sa ending kung paano rin, hindi rin ganito. Kaya nakaisip ako ng paraan para makatali yung aking buhok na hindi ganito. Ayan, watch till the end para malaman nyo kung paano at saan ako napunta. At subaybay lang po tayo.
Ayan, ganito na ang ginawa ko sa aking buhok. Kasi sobrang init kasi. Kaya ganito na lang ang ginawa ko. Ayan, di matapos-tapos ang paglagay ng ganyan ganito. Ganito lang naman kasi pag day off mo, maranasan mo namang magpaganda para magamit mo yung uh, mga binili mong pang kuritite. <laughs> Ay, pang kuritete. Uh, siyempre, pag dito ka naman sa work mo, hindi mo naman nagagamit, sayang din. Yan, kaya kung ano-ano na lang ang gagawin pag magde-day off. Kailangan day off ko dito half day, kaya okay lang naman. Wala naman akong gagawin sa labas. Mm, yan po ang mga style dito po. Pero yung mga iba, whole day sila. Pero kami dito, hindi po whole day. Kaya ano, yan. At nakatapos na. Hatid na ako sa Manama. Yan po ang pinupuntahan namin. Uh, pinakasentro ng uh, ano ng pinagdi-day offan namin. Yan. Dito mo makikita ang ibang mga Pilipino um, restaurant, mga product ng Philippine. Kaya hindi ka ma-homesick dito, lahat andito. Ayan, nakarating na ako sa salon ni Madam Lynn. Ayan po. Kaya magpakuskus tayo ng kalyo. Kasi nasanay na talaga kasi ako na magpakuskus ng mga kalyo ever since. Kaya pag once na hindi mo nakuskusan, ay nako, uh, kakapal. Kaya ang hirap din ito, nasanay na nakuskus ng aking mga kalyos. Pero sa Pilipinas, hindi ako nagpakuskus na magkano, six, ay na, three hundred. Sobra naman pakuskus doon. Kaya bumili na lang ako ng kuskus. Ako na ang nagkuskus ng aking talampakan. Binabad ko yun. Madali na lang. Pero siyempre mahirap pag uh, sarili mong kuskusin ng inyong mga talampakan, hindi as in malinis. Pero nabawasan naman nito. Pero ang sarap mag ganun to. Magpakuskus. After that, oh, di pedicure na ang susunod nito. Pero yeah, sarap naman pag, para matikman mo naman ang sweldo. Yan, tapos na po. Pedicure na ang susunod. Yan, abangan po natin ang mga susunod na nangyari, naganap sa aking day off. Yan po, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Sana uh, don't give up. Yan po ang ating kabanata sa pag-day off natin ng Sunday. Yan. See you next vlog. God bless us. Bye.